Kumusta mga brad? Pag-usapan natin kung bakit pinag-aagawan ang Jerusalem sa Israel ng ilang major religion sa lugar, partikular na ang mga Hudyo at mga Muslim. Ano ba meron sa Jerusalem? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang Israel ay matatagpuan sa Middle East, napapalibutan ng Egypt, Jordan, Syria, at Lebanon. Sa kaliwang bahagi, nandyan ang Mediterranean Sea at sa bandang ibaba nito ay ang Gulf of Aqaba na dumurugtong sa Red Sea. Ang bansa ay nahati sa 6 na administrative districts o yung tinatawag na Mehozot. Ito yung claim na lupain. Pero ang pagiging capital ng Jerusalem ay hindi pa noon completely recognized ng international. Ang area na makikita nyong nakakulay pula sa bandang gitna, yan yung tinatawag na the West Bank. Pero sa mga Israeli, tinatawag yan na Judea at Samaria. Sa ibabang area naman na kulay pula, yan yung tinatawag na Gaza Strip. Yan yung pinag-aagawang teritoryo sa pagitan ng mga Israeli at Palestines. Pero ayon sa UN o United Nations, na ang teritoryong ito ay hindi recognized na parte ng Israel. Ibig sabihin, ang malaking bahaging lupain na kulay pula yung sa ibaba ay pinamumunuan ng magkaibang Palestinian authorities. Ibig sabihin, iba ang namumuno sa West Bank at iba rin naman ang sa Gaza. Kung ang Korea ay merong DMZ o Demilitarized Zone na humahati sa North at South nito, ang border naman na humahati sa pagitan ng Israel at Palestinian state ay tinatawag na Armistice Line o Green Line. Ito ay na-establish matapos maitatag ang modern-day Israel. Kung papansinin, mukha namang maayos yung division. Pero alam nyo ba na ang Green Line ay technically hindi tinuturing na full nation-state border division? Kumbaga, sinet up lang ang Armistice Green Line bilang ceasefire line o tigil putukan sa pinag-aagawang lupa. Ang Israel ay napakaraming conflict since independence, tulad na lang ng tinatawag na Six-Day War. Ito yung 6 na araw na digmaan sa pagitan ng Israeli at Arab countries na pinagsamang puwersa ng Jordan, Syria at Egypt na naganap mula June 5 hanggang June 10, 1967. Sa digmaang ito, ang Israel ang nanalo rito. Halos ang buong lupain ng estado ay nakuha nila. Hindi lang yun, dahil nasakop rin nila ang Sinai Peninsula sa bahaging timog, nasakop ng Egypt. Maging ang Golan Heights sa Ilaga ay nasakop rin ng mga Israeli.
Ibig sabihin, ang Armistice Green Line ay wala ng bisa para sa mga Israeli. Eh syempre, digmaan na nga eh. Kaya pinasok na nila ang border nito. So nung nakuha nila ang buong lupaing ito, nakamit nga ba ng mga Israeli ang kapayapaan? Syempre hindi. Dahil tuloy-tuloy pa rin ang digmaan sa pagitan ng Israel at mga kapitbahay nito na Arab countries. Kaya kalaunan, ibinalik din ng Israel ang lupain ng buong Sinai Peninsula sa Egypt para sa kapayapaan na rin. Kasong problema, nung time na inaddress naman ang patungkol sa lupain ng West Bank, eh halos nasa 100,000 na Israeli na ang nakatira sa West Bank. So ang nangyari, hindi na mapaalis ngayon ng mga Israeli na naninirahan dito. Dahil dito, nagkaroon ng division sa loob ng West Banks na nagmistulang isla sa mapa. Ang West Banks ngayon ay nahati sa tatlong magkakaibang dibisyon na in-establish ng Oslo Accords noong 90s. Ito yung Area A, B, at C. Ang Type A, ito yung 18% ng West Bank na may malaking populasyon. Classified sila na nasa ilalim ng full control ng Palestinian Authority. Ang Type B naman, ito yung 22% ng lupain ng West Bank. Ito ay nasa ilalim ng Palestinian Civil Authority, pero under sila ng Israeli Security Control. Ang Type C naman ay ang 60% ng lupain na halos hindi tinitira ng sinuman. Ang buong lupain ito ay fully controlled ng Israel at kinakailangan ng permit sa Israeli authorities para makapagtayo ang Palestinians ng kahit anong establishmento rito. Although sobrang hirap makakuha ng permit ang mga Palestinians para rito. Sa ngayon, sa halos half a million ng Israeli citizens, 5% dito ang naninirahan sa loob ng West Bank. Pero ang malaking issue ngayon ay ang Jerusalem. Eh bakit nga ba napaka-importante ng Jerusalem? Una, ang kabuuan ng Jerusalem ay inokupa ng Israel noong 1967 matapos ang Six-Day War. E samantalang nahati ang Jerusalem noon sa pamamagitan ng Green Line Armistice Agreement. Kumbaga, dahil tinamaan ng Green Line ang gitna ng Jerusalem, meron dapat West at East Jerusalem. Sa West, ito yung Israeli Jerusalem. Sa East naman ay ang Jordanian Jerusalem. Bali yung blue line, yan ang kabuuan ng Jerusalem sa mapa. Yung green line naman, yan yung Armistice Line. Sa kanan, yan yung teritoryo ng Palestinian State. Sa kaliwa naman, yan yung lupain ng Israel. Kaya nga sobrang ingat ng ginagawa nilang pagtatayo ng mga religious establishment dito. Kaya ito ang dahilan kung bakit ang tatlong major religions dito na Judaism, Christianity at Islam ay pinag-aagawan ang Jerusalem, partikular sa mga Hudyo at Muslim. Ang majority sa UN member states ay hindi nire-recognize ang ginawang annexation ng Israel sa Jerusalem.
Naniniwala sila na dapat ang Jerusalem ay nasa ilalim ng international status. Isa sa dahilan kung bakit napakalaking issue para sa marami ang lugar ng Jerusalem, ang simpleng sagot dito, ito kasi yung lugar na kung saan matatagpuan ang tinuturing na pinakabanal na lugar para sa mga Hudyo at pumapangatlo na tinuturing na pinakabanal na lugar sa Islam. At ito ang Temple Mount. Ibig sabihin, ang Temple Mount ay parehas na itinuturing na holiest place ng Islam at Judaism. Ano nga ba ang Temple Mount? Ang Temple Mount, ito yung kiniklaim ng mga Hudyo na site na kung saan dito itinayo ang first and second Jewish temples libong taon nang nakararaan. Ang unang templo ay itinayo ni Haring Solomon. Ito yung time na matapos sakupin ni Haring David ang Jerusalem at ginawa niya itong Kapitolyo. Kalaunan, tinayuan ito ng templo ng anak niyang si Haring Solomon. At ito nga yung tinuturing nilang First Jewish Temple. Ang First Jewish Temple na itinayo ni Haring Solomon ay kalaunan winasak ng Babylonians sa pangunguna ni Haring Nebuchadnezzar. Tapos, itinayo uli ito ni Herod the Great na parte ng kanyang proyektong Build, Build, Build sa buong lupain ng Judea. Nga pala yung si Herod the Great, siya yung Herodes nung time na pinagpapaslang niya lahat ng mga bata matapos niyang mabalitaan ang pagkapanganak ni Jesus. So ito na yung pangalawang Jewish temple na itinayo ni Herodes. Kaso kalaunan, winasak na naman uli ito ng mga Romano. So bakit winasak ng mga Romano? Ito kasi yung time na halos lahat ng mga Hudyo noong 66 CE ay nagrebelde na laban sa Roman Empire. So isa yan sa ginawang response ng Romano sa mga Hudyo, ang wasakin ang Jewish Temple. Matapos wasakin ito ng mga Romano, ang templong ito ay ginawang templo ng mga Romano para sa kanilang Diyos na si Jupiter. Hanggang sa dumating ang mga Umayyads noong 7th century. Ang Umayyads, ito yung grupo ng mga Muslim na itinuturing na first great Muslim dynasty ng Islamic Empire. At nung dumating sila, winasak nila uli ito at dito na itinayo ang Dome of the Rock bilang isang shrine at hindi isang mosque. Ang Dome of the Chains, ito naman ang kanilang prayer house at hindi shrine. At ang Al-Aqsa Mosque naman dito, ito na yung mismong mosque. Simula noon, wala nang ibang hinangad ang Jewish community, kundi mabawi, maibalik, at maitayong muli ang Jewish Temple balang araw sa pangatlong pagkakataon. At syempre, hindi ito ganun kadali sa mga Hudyo dahil alam naman natin na anumang maling galaw ang gawing hakbang ng mga Hudyo sa lugar, eh siguradong hindi ito hahayaan ng mga Muslim na mangyari. Kaya medyo komplikado talaga ang issue na to patungkol sa Temple of the Mount.
Alam niyo ba na yan din ang dahilan kung bakit maraming nag-react at bumatikos sa dating presidente ng US na si Donald Trump nung in-announce nito na nire-recognize na ng US ang Jerusalem bilang capital ng Israel at ang US Embassy na nasa Tel Aviv, Israel ay ililipat na sa Jerusalem. Kaya kung isipin kung wala kang ideya sa kasaysayan ng Israel, di ba kung isipin parang OA naman ng mga nagre-react at bumabatikos kay Trump. Eh yun lang naman ang in-announce ng US, ano bang problema doon? Gayunpaman, sobrang komplikado nga at napakalaking issue talaga ng usaping ito. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli!